Welcome back to my channel. This is GTA. Ang pag-uusapan natin ngayon ay itong tungkol sa federalism. So, time out muna tayo sa mga development updates and let's have a discussion about federalism kasi ito ay na-pitch ng ating Pangulo noong siya ay nagkaroon ng meeting sa kanyang mga kapartido, no? So, nabanggit niya itong federalism. So, alam naman ho natin ang ating former President Duterte ay ito ang kanyang marching order. Ngunit sa kasamaang palad is hindi ganyan ito na patuloy, no? So, titingnan natin ngayon if sa panahon ba ito ni President Marcos mapapatupad o ma-implement itong federalism. So, maraming pagbabago ang maaring mangyari kapag ito ay napatupad. But ang pagpapatupad ng federal form of government ay napaka mabusisi ang proseso kasi meron na ho tayo naka-establish na constitution na kailangan baguhin kapag ka magkaroon ng federal form of government. So, noong nag attend si President Marcos sa mga newly sworn na mga members ng Partido Federal ng Pilipinas na i-uphold ang ideolohiya ng kanilang partido. Ito ang kanyang speech, no, na binanggit na maari sa kanyang term ay pwede natin sabihin na hindi man total na mapatupad, but yung first step, oh, siguro, no? Titingnan natin. So ito ay update ng planong federal form of government. So kasi sabi niya, nandito na tayo sa first step toward a federal form of government na alam naman ho natin na mas maging stable ang political structure ng Pilipinas kapag maging federal form of government, no? Ito ay kanyang dineliver ang kanyang speech during sa oath-taking ceremony ng mga new members ng mga political party or Partido Federal ng Pilipinas sa Malacanang, mga kaibigan.
So sabi ng ating Pangulo na itong federal setup na ito ay magpapatuloy na magdala ng more power centers sa iba pang mga lugar sa ating bansa. Kasi ito nga ang nakitang solusyon na mag papaunlad lalo sa Pilipinas, no? So itong mga bagong pinili ng mga members ng Partido Federal ng Pilipinas na kanyang inatasan na i-uphold yung ideolohiya, no, ng kanilang partido. Simple lang, sabi niya, that derives from a very simple idea that stability of a political structure is much more reliable when we have many power centers, no? So, ibig sabihin nito, sa federal form of government, hindi lang ang nasa norte, ang Metro Manila, ang power center, no? If the power centers only belong sa Manila, no, then pabagsakin mo yung Manila, bagsak ang buong Pilipinas. So, nakita niyo ang point bakit maganda ang federal form of government? Kasi state by state, may kanya-kanya siyang power. So, hindi na siya centralized gaya sa meron tayo ngayon na may Manila ang pinakasentro. So, that is very simple na intindihin po natin. So, disclaimer lang po, I'm not a lawyer, I'm not a expert dito. Pero since ito ang article na ating na-encounter, so atin itong pag-usapan. So, yan ang sinasabi ng ating Pangulo. Kung babagsak ang Maynila, since ang Manila ang sentro, bagsak din ang buong Pilipinas, no? So, but with the power centers being given to local governments, to the local districts, and to those operating at the local level, thereby bringing those power centers to many, many places, it makes for a more stable political structure and makes a more stable political life. So, ang power centers nasa mga local governments, sa mga local districts, local level. So, yung power centers ay nasa maraming lugar. So, mas stable siya ang political structure pag ganito, mga kaibigan. Kahit ako ay pabor ako dito na maging federal form of government tayo. So, sabi pa ng ating Pangulo, ang decision making sa government dapat doon sa lowest level possible, no? Ang mga governors, mga congressmen ay dapat magkaroon ng desisyon. Kasi sila man ang nandun sa situation. Sa halimbawa, nandun sa probinsyang iyon. So dapat sila ang may power doon na mag-decide, hindi kung maghihintay pa doon sa Maynila. So yan ang pinakasimpleng struktura ng federal form of government.
Sabi pa niya, what we're talking about here is federalism and what we have started to do. No? Kahit even in all but name. Ang ginagawa ay talagang ibinibigay ang discretion, ang power, ang function, hanggat maaari sa pinakamababa na level na maaari nating gawin. So we are doing the first step of the federal government for the Philippines in all but name. So itong speech na ito, mga kaibigan, ay ito ay pagpo-promote na sa federal form of government. There has to be a central tenet and central principle to what we are doing, and we are talking here about federalism. What we have started to do in all but name, ang ating ginagawa ay talagang binibigay ang discretion, ang power, ang function, hanggat maaari sa pinakamababang level na maaari nating gawin, no? So yan ang pinaka simpleng pagpaliwanag niya sa federal form of government. Kasi sa ngayon, mga kaibigan, na nandito tayo sa unitary form of government na ang sabihin na natin Imperial Manila na siyang center ng power and authority. Pag nasa federal government na tayo, i-divide na ang power between the central government at sa mga local state government. So, I know sa ating mga subscribers na matatalino, naiintindihan po natin ito, no? A federal system also allows each state to craft its own laws, finances, development plans, health, education, and infrastructure. So I know marami sa inyo ang gusto nito. Me too, no? Marami sa atin ang gusto nito. Kasi hindi na tayo maghihintay sa doon sa Maynila kung ano ang ating situation dito sa ating probinsya, sa ating local, state, ay dito na rin ang magawa ng desisyon ang governors, no, ang namumuno dito, no? So, mas nakikita ko ito, mga kapatid, kapag ka ito'y mapatupad within 6 years, mas maging matulad tayo sa Amerika na mas stable ang kanilang political system. With the power centers being given to the local governments, to the local districts, and to those who are operating at the local level, thereby bringing those power centers to many, many places, it makes for a more stable political structure, makes for more stable political life. So, that's it, no? So, noong, alam naman natin, noong 2016 na then President Rodrigo Duterte, nung nagkampanya siya, yan ang highlight ng kanyang kumpanya, no? Ang kanyang promise. But nakita niya siguro na medyo hindi pa napapanahon. Pero nakita ko na that was the first step na mga tao ay magkaroon ng mindset for federal form of government. So, nawa matulungan ng ating mai-guide ang ating mga leaders na maipatupad itong federal form of government. So, nabanggit ko na sa mga dati kong mga video na I believe that our president is guided by God to lead this country back sa kanyang destiny, no? Napaganda ang destiny ng ating bansa, Pilipinas. And I believe that President Marcos is in the right track, no? Patuloy natin siyang idalangin. So, unlike Duterte, of course, si Duterte ay very clear sa pag-push ng federalism, no? Sa kanyang 2016 na presidential campaign. Si Marcos, PBBM, hindi siya masyado enthusiastic nito actually. Wala siyang binabanggit na federal form government sa kanyang pagkampanya. Only noong January last year na sinabi niya na ang federal system of government ay bagay sa Pilipinas, no? Pero kailangan, mga kapatid, na baguhin ang 1987 Constitution ay medyo mahirap kasi kailangan magkaroon ng charter change bago mapatupad ito nga federal form of government kasi nandito man tayo sa unitary form of government. So, pagkasunod na buwan, sabi niya, charter change was not among his priorities after some lawmakers nag-push na i-amend ang Constitution upang paluwagin ang restrictive economic provisions. So, hindi pa masyadong priority ni PBBM last year ang federal form of government. Pero sinabi niya na ang goal sa pag-change ng Constitution is upang ma-i-allow ang mga foreign investments na makapasok sa ating bansa na hindi din disadvantage ang ating batas sa Pilipinas. So yan po ang kailangan sa charter change. We can achieve what we want, sabi niya, but within the present constitutional framework, the way the Constitution is written. So, changes in the Constitution have been espoused by every administration after noong si President Aquino ang naging presidente.
Hanggang sa kasama diyan ang kung mag-shift man tayo sa parliamentary form of government. At none of them have gained traction, mainly due to insinuation that government officials were trying to perpetuate themselves in power. So, yun ang isa sa mga dahilan na kahit na sa panahon pa ni President Corazon Aquino na gusto na sanang mayroong change sa constitution, pero hindi pa rin ito napapatupad is because maraming nag-isip na pag mag-shift tayo sa ganyang form of government, ang inisip ng iba, baka gusto lang ng nakaupong presidente na manatili siya sa kapangyarihan, kaya nag-push siya ng ganitong uri ng government. So, we hope, yan naman sinabi ni, hindi pa ito pinupush ng ating presidente. Pinapakita lang niya, mga kaibigan, ano ang kagandahan sa federal form of government. Who knows? No? Who knows? Within his time, ang mga lawmakers ay pag-uusapan nila itong federalism. So, we are not yet sure kung dito ba sa kanyang term, pero at least dito ngayon ay sinimula na nilang pag-uusapan ito. So, I hope, well, ito ang sasabihin ko, mga kaibigan. Ang mga batas, ang mga desisyon ng mga nangunguna, nangungulo sa ating bansa is nasa kamay pa rin ng Diyos kung ano man ang kanilang mga desisyon. Although, mayroon tayong mga mambabatas, no? Mayroon tayong mga justice system. Lahat ng mga desisyon dito na ginagawa ng ating mga lawmakers, even the ruler, ang ating presidente, is still subject sa divine intervention. Kung kalooban na ng Diyos yan, nakita niya na mas makabuti yan sa atin, wala na makakahadlang yan. Kahit ano pa yan. So, nabanggit ko na yan sa aking mga naunang video, na kahit babanggitin ko rin ulit na si Napoleon Bonaparte, nakita niya na gusto niya maging masters of Europe eh. Sa buong Europe, gusto niya maging master. Kaya nga, kinonquer niya ang mga European nation. But natalo lang siya doon sa kanyang challenge eh. Kasi hindi na kalooban ng nasa taas ng Diyos na masakop pa niya ang Russia, no? Kasi mas pag nasakop pa niya ang Russia, over na ang kanyang kapangyarihan. Kaya pinigilan siya ng Diyos. Kaya sumigaw siya doon sa border ng Russia, "It's too much for me, oh God. It's too much for me."
Because he knows he is fighting against God's will. Kasi hindi niya kalooban ng Diyos na masakop niya buong Europe, no? Kasi gusto niya magkaroon ng United Europe, one currency, one nation, buong Europe. Pero that's not according to God's will. So he is fighting against God's will. So same din sa ibang mga bansa, same din sa atin. Kung kalooban na yan ng Diyos, kahit paano mga balakid yan, mga kaibigan, matutupad yan kung nakita ng Diyos na makakabuti ito sa ating bansa. So, let me know in the comment kung ano sa tingin nyo, nararapat na ba tayong mag-shift from present form of government to federal form of government. See you in the next.